Kumusta nanay mo, Queenay? Ayos na ayos naman ho ang aking inay. Di yun ho, aringo ngayon, if gagaor siya papunta sa pa-check upan sa ospital. At yan gaho baka daw siya may gallstone. Ay na, bakit ho, inay?
Lumali ka na naman padali mong iyan.
Ay kayo, di kayo sabi ninyo ho. Oh, ay, kayo gano'n naman, inay.
Eh, eh, malay mo. Ano?
Lagi na kayong pagkakagusto ninyo ng kakainin, eh, lantak agad kayo na lantak. Dapat pinag-iisipan niyo muna kung ano bagay makakabuti sa kalusugan o hindi. Ay naman na kayo na, hindi yung pagkakakita ng tsokolate, pagkakakita ng mani, eh talagang habhab.
Iyong phone. Ala, ako'y natikim, natikim lang ako ha.
<laughs>
Hindi, hindi ako kagaya diyan ng ama mo.
Ano? Yari ka doon.
<laughs> Ay, di ka, ang papa mo kain na ng kain kahit sala, ay ako may hindi.
Yari ka doon. Ya, ya, yari kayo doon. Nako.
Ay, ipapacheck up ko yung papa mo, hindi ako. Ako siya sabi mo din dyan.
<laughs> Kayo talaga?
Hmm, babay na, ingat.
Yan, nako, ingat kayo.
Siya.
Um, oh.
Yan, may natawag.
May natawag, inay, sagutin ho ninyo iyan.
Ala, malolo ba?
Ala, walang kuryente ho din sa amin ngayon.
Oh, tana, gaya ka na ga.
Po, Diyos ko.
Yan, kita nyo ga si Queenay, oh.
Ayan, oh, tingnan ninyo, napakasarap.
May dalang blue cola berry.
Napakasarap na rin blue cola berry namin dahil napakaraming yelo na nilagay ko rin.
Narinig kami sa isang kainan pero nagbaon siya ng garne.
Ayan, oh, kita-kita nyo ka. Oh, sa mga gusto maging fresh at glowing ang kanilang skin, ano pang hinihintay ninyo?
Ah, kanya,
Ayan, kayo mag-order na rin blue cola berry. Ayan, nakikita na ninyo. Ayan, oh. Ayan, napakamura lang na yan.
sa isang box niyan, sampung sachet ho yan.
Sa isang box, sampung sachet na agad ang laman na yan. Tapos kailangan, kailangan natin, ano, kailangan natin maging glow.
May glutathione na ho yan.
Ay, nay, huwag mo na ako kayo maingay.
Hoy, ako'y naimik ng akin.
Kinig na kinig ho kayo din eh. Naku po.
Kinigay, ako'y nabulong din ng akin eh.
Alin nabulong?
Uy, ako'y bulong na bulong ng akin. Malay ko naririnig. Kadamutan mo eh. Dinala mo lang para isa'y tay apat.
Hmm. Mag-blue cola berry ka muna, kainaman ka na. Talaga ba, Charmaine? Sari-sari na kayo. Sari-sari na pinapangalan niyo sa akin. Ay, kita niyo naman ang nakalagay sa akin, ay Queenay. Bago dadalhin niyo ko ng mga Charmaine, Charlene. Ay, ko baga sa inyo. Hindi ko ho alam kung kayo nagbabasa baga ng aking pangalan, Dayan. Ako si Queenay, Queenay na maligalig. Mm. Mm.
Wow, andahan naman kumanta. Ay, kumanta. <laughs> Andahan naman na rin maglakad. Diyos ko naman. Ay, paano eh, ano, gawa. <laughs> Ay, wan, ba't ang nasabi ko'y kumanta? <laughs> Kaya naman na nangyayaring ito eh.
Ay, hindi ako hindi nalalaglag. Hindi ako nakakanta.
Kung, kung ano-ano nang nasasabi ko. Interest na yun ah.
Paano ba kaya kayo hindi kaya?
Ay, ako'y naliliyo.
Birthday na birthday ninyo, ikaw kaya ako mapapaan.
Kaya nga. Ay, Periana. Ta muna umihi.
Ano?
Ta umihi.
Eh,
Samahan mo muna.
naku, kayo din pala kayo. Doon din pala kayo. Ayan ho, meron ho din dumayo, taga Davao pa ho sila. Yeah! Grabe! Dumayo ho sila din sa cafe naman. Maraming maraming salamat sa inyo. Ayan sila oh! Grabe! Davao! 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 <laughs> Solid! Kaya naman pumunta na rin ho kayo din sa cafe naman. Ayan oh, sobrang solid nila. Maraming salamat. Shout out sa mga taga Davao!
At saka Zamboanga. Yun, panalo kahit umuulan. Nandito ho sila, oh. Grabe. Panalo.
Yan, meron pa. Meron pa.
Pasensya na ho kayo at inulan na kayo.
Pwede hong magpasolo kami ni, ay kami ni Queen Ay.
Oo naman. Sige ho.
Sorry kayo ha, kami muna ni Queenay.
Ah, salamat po.
Payungan kita. Payungan kita.
Po, masaya ho ako makita kayo. O, sige ho.
Ah, sige, di ka, di kaya ako mabayad kay ate.
Yan, nagpayong nga na sila. <laughs>
Sige po, one, two, three. One, two, three. Yan, eh. Kanina po, binidyo ko yung ano, yung ano po ni best friend.
Salamat po.
Ilabablog.
Maraming salamat po. Pasensya na umuulan.
Maraming salamat din.
Hello!
Yay!
Oh, kaya na.
Yay!
Napapanood mo ako! Ay, siya!
Ako nanonood talaga. Nasaan siya?
Salamat!
Nasaan ang inay?
Ang inay may binibili eh. Pero paparini ho yun.
Bye-bye talaga kita, Queen Ay.
Naku, salamat ho.
Salamat po talaga. One, two, three, one, two, three.
Thank you so much. Thank you. Grabe. Pasensya na kayo, umuulan.
Kami.
Okay lang po, sige lang po. Ano naman kaya, are? Queenay, bakit laging kontra si Inay? May pinagdadaanan po ba? Ayan rin ang hindi ko alam, ano? Aking itatanong din sa Inay kung siya bagay may pinagdadaanan nga. Bakit lagi nang bumubuga ng apoy? Inay! Inay!
Mm.
Oh, oh, pag um, um niyo pala ay talagang may laman na agad eh.
Ay, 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 hindi, ano ba?
Sabi, mm.
Oh, ano ba ako may ginagawa?
Nakaman. Anak ko, kita niyo ganyan.
Sabi niya eh, kung may tatanong.
Talagang mukhang nga ta kayo may pinagda... Tinatanong ho na rin kung kayo daw ho'y may pinagdadaanan. Bakit daw ho lagi na kayong kontra?
Dad, kontra saan?
Ay baka sa akin, lagi na kayong kontra.
Ala, ano kang pagdadaanan eh, ako'y, ano na ito?
Ano?
Normal ko na.
Nako, delikado ito.
Oo, sadyang, yung, ano daw sabi diyan?
Normal na.
Ako'y kontra?
Oh, anak ko, Diyos ko, hindi naman kayo nakikinig sa akin, inay.
Ay, ay, hindi, yun ay pag, hindi, hindi yung pagkontra, pagdisiplina.
Eh. Kaya naman naman ho kayo. Gusto... Ah, pagdisiplina. Ay, ay, parang naman minsan ay, ano, parang nabugan na ng apoy.
Oo. Ana.
Eh, talagang ano.
Hindi. Alam mo yun, yung tayo mga Batanggenyo, eh, gayon lang manalita. Pero, tayo yung mga ano, mababait, malalambing.
Ah, gayon. Oho nga. Yon. Aba, parang nataas ata ang boses ninyo.
Oh, di ka. Hindi, baka hindi marinig at ako'y nandito sa may pintuan.
Oho.
Oh, di ka.
Yon. Yon. Nagpapaliwanag na hong inay, wala daw ho siyang pinagdadaanan.
Wala akong...
Minsan lang ho, talagang aray, ano, talagang nireregla lang minsan.
Ay, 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 alisin mo yan.
<laughs> Ano?
Mga salita mo yan.
Because talaga hong, yun ay minsan ina, nagkakataon na na kapag siya binibidyohan ay meron ho siya.
Oh, ay, ay, ang uh, gumamit ka ng tamang salita.
Ayun. <laughs> Siya ho ay may, may menstruation.
Ay, parang inulit ang inulit.
Ayan.
Tama na isa. Ay, si Queen eh. Sabi ng sabi ng gayong. Kakaiyamot ito.